Matindi nga ang naging hangarin nitong si Dennis. Gusto niyang makuha itong si Carol. Gagawin niya ang lahat nang sa ganun ay hindi niya maranasan ang multo ng kanyang nakaraan kung saan hanggang ngayon hindi pa rin siya makaget over sa pang-iwan nga ni Joy sa kanya. Hindi pa rin nakaget over si Dennis sa multo ng kanyang nakaraan. Hindi siya nakakalimot sa ginawa nga ni Joy kung saan kinalimutan nga siya at mas pinili itong si Wilfred. Kaya humantong na nga sa kasamaan at karumal-dumal ang ginawa niya dito kay Joy. Samantala, sa pangalawang pagkakataon na iibig naman siya dito kay Carol. At dito ay maglalagay sa panganib itong si Carol sapagkat maging siya ay pag-aaralan nga nitong si Dennis kung papaano makuha. Maging ang kanyang anak ay madadamay. Gagawin ng lahat nga nitong si Dennis nang sa ganun matuwa nga si Carol sa kanya. At ang isa sa kahinaan nga ni Carol ay ang kanyang anak. Walang kamalay-malay si Carol sa lahat ng mga nangyayari. Tuwang-tuwa pa siya sa mga kunwari concern nga nitong si Dennis. Ngunit may iba pala itong motibo. Ang malaking laruan na dollhouse ay binigay nga nitong si Dennis kung saan ikinatuwa ng husto ng bata. Ang hindi nila alam, ang laruan na yon ay may nakalagay na hidden CCTV kung saan bawat galaw ng mag-ina ay makikita niya. Kaya naman ang lihim nga na dapat kaarawan nga nito si Leah ay nalalaman ngayon nitong si Dennis sapagkat narinig ni mamakaawa niya sa kanyang amang si Wilfred kung saan sinabi nga nito na kailangan ay dumating siya sa kanyang birthday sapagkat para sa kanya espesyal ang araw na iyon at espesyal din ang kanyang ama sa kanyang birthday. Ngayon ay may numuo nga masamang plano itong si Dennis. Ang gusto niyang mangyari ay hindi makapunta itong si Wilfred at siya ang dadalo sa naturang birthday nga nitong si Leah. Nang sa ganun ay ma-impress sa kanya itong si Carol, nang sa ganun ay tuluyan nga siyang pagkatiwalaan. Hindi naman nagkamali ang mga plano nga nitong si Dennis sapagkat tuwang-tuwa itong si Leah maging itong si Carol. Hindi nila naisip ang kakulangan ng oras nga nitong si Wilfred kung saan sinira lang naman itong si Dennis dahil bigla na lamang may nag-text nga dito kay Wilfred kung saan willing nga ito makipagkita umano itong si Carol. Subalit hindi si Carol ang naroon kundi ito nga ang si Ronnie. Nagtaka at nabigla nga itong si Wilfred matapos nga masilayan ang pagmumukha nga nitong si Ronnie. Ang sinabi niya kaagad ay kung papaano siya ay nakalaya. Ayon kay Ronnie ay walang matibay at sapat na ebidensya ang korte para patunayan na siya ay may kasalanan, kaya naman siya ay nakalabas. Kaya naman agad nang nakapag-isip itong si Wilfred, kung hindi si Ronnie ang pumatay, ngayon sino pa ang posibleng may motibo kung bakit papatayin ang kanyang asawang si Joy.